Maghapon namin na hinukay yan. Daming lupa. Lalim yan, baka mga 2 meters yan, ano, mahigit. Ah, 2 feet. 3 feet. 3 feet hanggang baywang.
1 meter, 1.5.
Tapos ang laki, tatlo sila dyan guys. Wala, puno yung babuyan natin pero maubos yata lahat. Sayang. Pangalawang beses na ito guys na na-ASF tayo. Ito makita mo talaga yung sintomas niya. Pagod na. Wala pang trabaho na, wala na pang kabuhayan. Sabi. 2 years. Nilagaan ko itong mga boar. Ngayon dyan na kayo. Katatapos ko lang na namatayan ng nanay, pati mga alaga namatay pa. Yung tatlo dyan nakalibing guys. Dalawang boar tsaka isang inahin. Eh, saglit ka pala, mag-ilagay ko yung mga bote dyan sa ilalim.